Bakit ka bibili ng MT450? MT450 CF Moto is 450cc. QJ Moto SRT 600cc. So, ang QJ Moto, kung makikita mo pa lang, preno, panalo. Gulong, Metzeler, panalo. Preno ng MT is J1 yata. China. Metzeler, gulong ng MT is Chensing. Parang Chensing, CST. 600cc, full adventure bike. 369,000 o 360,000 lang to. Diferensya ng 20 plus thousand. Bakit bibili ka ng ganun kamahal for 600cc full adventure, pang long range, pang mahabaan na biyahe, diba? Yun lang, comment lang. So, likod din is merong ano, meron this, so comment lang kayo kung agree ba kayo.